Hello mga kachusi! Magandang buhay! Ito na naman po tayo. Medyo matagal-tagal na rin bago ako nakapag-upload. Siyempre, medyo naging busy lang si Kachusi. Anyhow, ito nga yung ganap sa amin ngayong araw na to. Ayan po, medyo feeling ko baga eh walang masyado, hindi masyado mabili, no, medyo nawawala na ako ng pag-asa. Kaya ayan, ang ginawa ko, so, nagbisi-bisihan na lang ako. Nagrepack na lang ako ng mga sili. Para lang ba hindi ko ma-feel na matumal ang panahon. Ayan. So, nagbisi-bisihan ako para pampalipas oras na rin. Siyempre, tayo mga tindera, pagka ganyang walang masyadong bumibili, yan yung chance natin, time natin para gawin yung mga ibang bagay na hindi natin nagagawa kapag busy tayo. Ayan na nga, medyo matagal-tagal bago dumating ang mga customer. Kaya ayan, repack pa more tayo. Siyempre, kailangan natin i-repack yung mga sili natin. Dagdag kita rin yan. Ayan, hindi rin naman katagalan. May mga customer na rin tayong dumating. Siyempre, ganyan talaga ang buhay tindera. Minsan matumal, minsan madalang ang dating ng customer. Pero wag lang tayo mawawalan ng pag-asa. Ayan, nagkasunod-sunod na nga yung dating ng mga customer natin. Ayan, hindi na magkanda ugaga si Kachusi. Siyempre, gusto ko kasi pagka may mga customer na atinan ko sila kaagad-agad. Ayoko nag-aantay yung mga customer natin at baka magtampo sila. Ganyan lang naman ang gawain natin dito sa ating tindahan. Pagka may mga customer, pabugso-bugso, pag nagdumating, sabay-sabay silang nagdadatingan. Tapos pag nagsialis naman, ayan, mawawala ng sabay-sabay, parang mga bulalakaw. O, yan. O, diba? Sabay-sabay na nga nagdatingan. O, kailangan talaga ng rescue. Dumating na nga si Jowa, tinutulungan na tayo dahil sabay-sabay sila. Sana nga everyday ganyan ang takbo ng business para naman maganda ang kita natin. O, tingnan nyo, ayan na. Masayang-masaya si Kachusi dyan kasi hindi niya ine-expect. Hindi ko talaga ine-expect na magdadatingan sila. Akala ko matumal talaga. Wala talaga tayong masyadong benta. Pero nung nagsidating naman, ayan, sabay-sabay na nga. Okay, malapit na rin naman kami mag-closing that time. Siyempre, yung mga mamimili, bumibili na sila ng pang-ulam nila para sa gabi. Kaya datingan sila ng mga ganyang oras. Yung bang tipong malapit ka na magsara at saka sila magdadatingan. O, relate ba kayo dyan? Ganon din ba ang nangyayari sa inyo sa mga tulad kong sari-sari store owner? Kung kailan magsasara at saka magdadatingan yung mga customer, humahabol pa. Eh, eto na nga siya, yung aking last customer na humabol pa nga. O, diba? Humabol pa talaga siya bago kami magsara. Anyhow, hanggang doon lamang. Yun lamang ang mai-share ko ngayon sa inyong lahat. Lesson learned. Huwag tayo mawawala ng pag-asa.
Basta manalig lang tayo sa taas, tiyak na ibibigay niya ang ating hinihiling. O diba, hindi ko ina-expect na magdadagsaan yung customer. Yun lamang. Bye!